Daghang kumpanya na ang gipasahan og resume sa fresh graduate nga si Jade Anthony. Bisan siya nga nakahuman sa kolehiyo, nagalisod usab makapangita og trabaho. Wala na lang usa siya namili og pwedeng ma-applyan aron makatigom lang pang review ug makatake puhon sa board exam.
Basing sana na nga available, mas may naalam matrabahoan. I-grab na lang pud nako. Ingana ko dati bago ko nagakuan.
Ang niundang og eskwela nga si Paul Ralph, upat ka kumpanya ang ni-reject sa iyaha, ayha na dawat sa usa ka mall sa GenSan. Lisod matud pa mag-apply og trabaho karon, ilabi na kung wala nakahuman sa kolehiyo.
Dili tanan company nagadawat sila og kuan kanang wala nakatapos og pag-eskwela, ug tapos ang uban company man, basta mabal-an nila part of LGBT ang isa ka tawo, wala kay nila ginakuha. Wala ko kabalo, pero mauna ako na encounter na ano kanang tawag ani kaning during the time na naga-ano ko, nag-apply ko og job.
Sa bag-uhay lang ni gawas nga datos sa Philippine Statistics Authority, nisaka ang ihap sa mga walay trabaho edad 15 anyos pataas. Bulan sa Enero ning tuiga, niabot kini ngadto 4.5% kon 2.15 million. Itandi ni aging tuig bulan sa Desyembre nga anaa sa 3.1% kon 1.6 million.
Ang unemployment rate ay naitala sa 4.5% o 45 sa bawat 1,000 na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Enero 2024. Ito ay mas mababa kumpara sa naitala noong Enero 2023 na nasa 4.8% at mas mataas naman kumpara noong Oktubre 2023 na nasa 4.2%.
Sa datos usab nga gipakita sa PSA, nikunod usab ang employment rate ning nasod ngadto 95% itandi bulan sa Oktubre milabayng tuig nga anaa sa 95.8%. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.